Kayo ga taligsik naman. Mura importante kay lisod kay masakit ano.
Lantan.
Oo nya. Ingani re panginabuhi ba. So yan si tatay mga simple oh. Paparating na siya. Kausapin natin si tatay. Tay, good afternoon tay.
Ah.
Good afternoon. Mo na mong basura na ko aron?
Mm.
Ha. So yung mga simple, ito po si tatay no, nung na-picture pa natin, wala pong payong. Mo na, para pa na ka ulit tay?
Uli na ko.
Uli na ka?
Kita.
<laughs> Gikan ka nang mag karton dito, basura? <laughs> Toy, ulit dito?
Tuyo ra.
Ah, sige. Tay, nagkita man ta paglas no?
Oh, ikaw sa
Anya, <laughs> na istorya man to nato nga okay payong. Okay ran mo, taora na to.
ane.
Oh. Pero kayo mo, gataligsik bayag sige. Okay ra?
Hindi ra makita ora.
Ha?
Sige ra.
Pwede ra di tauran? Mabasa ka?
Silong. <laughs>
Dili nga ron ba taligsik ba ya padung ka uli.
Okay ra katong sikad no.
Nako. Kani ngani ba?
Ah.
Ha? Tauran na to.
Lisod man.
Ha? Dili ato may butas sa kilid kani. Nam ni siya tukod. Okay ra? Dili pero dili na ka mabasa. Ha?
Di man na lipad.
Ha?
<laughs> Lipad.
Malupad dili magapakusog dagan ka.
Hinay ra.
Oh, hinera ka, hinera. At least di ka mabasa ba? Ha? Tawran na to. Bisigi ba taligsik? Ayo, ari ta ari butang. Di ari. Paana man. Ha? Sige, sige. No? Gawan ba ya?
Ikaw kay mo ha.
Ha?
Mo ha.
Ako unsay ako payong? Di okay ra man ko'y problema, wa ko'y payong. Ikaw lang. Ha? <laughs> Tawran na to. Sige, sige. Ibutang sana. Ha?
Ila man na.
Unsay pila?
<laughs> Wala man.
Ngano man palito nimo? <laughs> Ayo oy. Ayo yatag ni nako nimo. Okay ra man kan mo. <laughs>
Kaya.
Ha? <laughs> Kay lugi ka mabasa ka nya, basura ra bay pangita nimo. Ha? Imo na ipatimbang ron?
Ano. Ugma siguro.
Ugma. Mga pila na may halino na na?
3 ng kilo.
Tres? <laughs> Sige, sige.
Ipaubos lang na to gamay ang payong ha. Pwede kay mapalid ba? Nya butangin lang niya og banting.
Ah, bantingan.
Oh, bantingi lang ha. At least di na ka mabasa kaysa mapasilong pa ka. Ha?
Dugay ito nakita ano?
Ha?
Dugay na to.
Unsa man? Kato nakita ta? <laughs> Bago ay pa to. Kapte ni tayo. Kay gawan na. Kapte sa.
Ah,
O ikaw imo na siyang usbon, pwede ra man.
hindi ra po na.
Ha?
Kita ka ng guma.
Ha?
Mas guma.
Guma imong higot, pwede ra man.
Sige sa guma.
Oh, pwede ra. Asam ni pabor nga di ka mabasa, ikaw lang niya ikaw na ni.
Ani ra mo kaya.
Oh, dira lang. Kayo ga taligsik naman.
Ngumpra ka da, merkado.
Ako? Nangumpra ba ko merkado? Ay, usahay ra ko mo ana merkado ngumpra. Nya nakitaan man tika nya, paglas ba ya, nakita ba ya ta nya, wala kay payong ato. Muna karon, isip kuan, tagaan tika, ha? <laughs> Ha? <laughs> Tayo pasalamat ako taya sa Ginoo lang pasalamat ha. Kay iyaham ni gikan, ha? Wala ko'y bahandi diri kalibutan ha.
Ano ko Ginoo.
Oh, sa Ginoo lang gipasalamat. Mura importante kay lisod kay masakit ano.
Lantan.
Oo nya. Ingani ra panginabuhi ba.
Asa ka magkatibangan ng Pero bayan. Ilang kilo?
Tayo na magtatali nito mga simple. Sanay, sanay tayo nito. Ah. Dugay na ni imong kuantay?
Eh.
Oh.
Wala ka tuig na ni.
Do ka tuig. <laughs>
Sinani mo pagpatakanan man siya.
Oh. Sige. Are bukhara, bukhara.
Ako ari kayo.
Ha?
Kaya.
<laughs> Sakto na pangsikad man ang sukod. Gilahos. Okay. <laughs> Ha?
Nandong Ginoo.
Maganahan na galandong. <laughs> Ana lang aron di kay mapalid no. Usosan pa na to. Ha?
<laughs> Amigo.
<laughs> Kauban mo?
Oh, Kapon.
Imo ni? Oh.
Ito.
Asa man?
Dito. Ito ya.
Ah, sikad nimo. Ah, sige. Uli na ka tay.
Muli na ko.
Sige, asa na ibutang nimo? Asa man ka? Masahero ka?
Iya.
Unsa de?
Kako.
Kuyog mo, kuyog? Ah, ikay tigsunod niya.
Ah.
Sige, sige.
Umungo, butuhay ko sa
<laughs> Puli-puli de magsikad.
Puli.
Ah, puli-puli. Uy, gunsa man nimo?
Ha?
Igunsa man nimo?
Amigo lang.
Ah, amigo ra. Sige, nya unsa man halin? Tunga mo sa halin.
Dili. Oh, ajahap may.
Ah, okay. Sige, sige.
To.
Ah, lawsa la kilid mo. Sige, sige. Gimana, gi sir, pandara na. <laughs> Naniod to na mo?
Salamat. Ito naman kutoran. Nakan ang gamay ra.
Ya sudah, namay sudan dia. May sudan dan yung sudan dia. Eh panood ninyo ba?
Nama isda.
Unsa sudan?
Isda.
Isda. <laughs> Nya puno-puno pang snack tay.
Sama na kita.
<laughs> Ha?
Wa na kay mo ako.
Ako? Adi okay ra man ko kay namsa na Ginoo siya ray bahala nako.
Ah.
Ha? Sige.
Salamat.
Amping. <laughs> Sige, sige.
Sige.
Sige. Taguin na kay mawa na. Salamat gyud sa pagdawat tay ha. <laughs> Di na ka mabasa ani. Kay ngarong panahon ba magunuan. Lisod kayo no? Sige, sige. Kasi mo drive na ikaw? Ah, sige. <laughs> Sige, sige, sige.
Ini na.
Amping, amping.
Eh.
<laughs> Mo na mo ha?
Ito ko ah.
Masura sa gagikan.
Oh.
Di mo kan masura.
Sini.
Ah, diri sa kan masura dai. Sige, sige. Nagiapas lang nimo.
Oh, gyapon ako.
Ah, sige. Muandar pa na tay?
Andali.
Sige, sige tay.
Andali lain tingog.
Like tingog?
Ambot.
<laughs>
No, lain.
Ah, okay na basta mudagan lang.
Yan naman.
<laughs>
Salamat.
Amping, amping.
Ini ka.
Sige. Salamat tay.